Maulang umaga, kaibigan! Ito ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Senior Citizen, sixty-four. Stroke, six years. Person with disability, yung right knee, may tama. six years. Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Okay, almusal time. Ito po ay gatas. Ito siya, Ensure. Gatas para sa mga matatanda. <laughs> Pambuto. Eh talaga naman kailangan ng mga gamot sa buto. Alam nyo po, nagla, parang naglalak yung aking mga tuhod. Oh, ito. Oh, may palaman yan, hotdog, meron pang pipino. Oh. Luto ni Sister Baby. <laughs> Of course, nakatimpla na po. Ayan, ang tata ko, senior citizen ng baso. <laughs> Oh. Ito lang naman, uh, sponsor lang naman ito. Sponsor ng Ensure. <laughs> Ngayon, mag-aalmusal na ako. Alas nuwebe singko na. <laughs> Kaninang seven thirty, uminom ako ng aking daily maintenance. Hindi po gamot ha. Bawang, luya, kalamansi, yan. Sa mainit na tubig. <laughs> So, tapos na ako sa daily maintenance. Nawala pang almusal yon. Kailangan hindi ka muna mag-aalmusal. Magpalipas ka ng kalahating oras or more. Eh, ngayon, anong oras na? Alas nuwebe diyes. Eh, di sobra-sobra na. Mahigit isang oras na. Nagtrabaho muna siya sa loob ng aking tiyan. Yung bawang, luya, at kalamansi. Yan. Kaya pwede na ako mag-almusal, ano? Ito ngayon ang almusal ko. Yun nakita nyo. Na lahat ng yan binigay ng Panginoon Diyos. Maging yung aking iniinom ng daily maintenance, Diyos pa rin ang pinagmumulan yan. Kasi pinapasa Diyos ko muna yan. Kaya biyaya ng Diyos naman, hindi na ako umiinom ng gamot. Well, hindi yung dati, merong umaga, tanghali, may gabi. Ngayon, tinanggal ko na yun. Tinanggal ko na yon. Ako nang kusa nagtanggal. Walang nagutos sa akin, kundi ako mismo nagtanggal.
Kaya yan ang pinalit ko naman yung bawang, luya, kalamansi. Yan. O sometimes meron din kami nabibili sa online yung merong ani, yung citron. Yan, maganda rin yon. Lemon yun at saka honey. Yan, kung may pambili. Eh, eh ngayon wala na, ubos na yung pera eh. O, naubos na pala yung citron. Di pa nakaka-order, gawa ng walang pera. Ito, mag-almusal na tayo. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ito, itlog. Ah, nagluto si Sister Baby ng itlog at dog. At saka may pipino pa. Oh, pipino. Yan, kain na po tayong almusal, kaibigan. Naalala niyo ba, naalala niyo pa ba yung gatas na Klim? Parang Klim siya, Klim. Yung Klim milk. Parang cultured milk. Hotdog naman.
Ang timpla nito, anim lang ganito, scoop. Anim, is, anim ah, scoop. Di, huwag na kayo maglagay ng asukal. Oh, itlog na, may hotdog pa. Ha. Last. <laughs> Swerte. Hmm. Halo, itlog at saka hotdog. Biyaya lang Diyos. Kumusta kayo? Umuulan ba sa lugar nyo, mga kaibigan? Mga na po, kapapaka, kapapako.
Mm. Like and share. Kayo mga nasharean, i-share niyo po sa iba. Lahat ng kinakain ng tao sa buong mundo, bigay ng Diyos. Amen. Ayon sa Mateo six nine, ang turo ng Panginoong Jesus, ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya pinakikita lang ng Biblia, ang Diyos ang pinagmumulan ng ating kinakain araw-araw. Kaibigan, kaluguran, mga tala. Parang cream. Yung gatas na cream, yung cultured milk ang tawag nila ron. <laughs> Inom tayo ng tubig. Ito, tubig. Dito na rin sa tasa para mahugasan. Sayang yung lasa. <laughs> Diyan bilib ang Amerikano. <laughs> Alam niyo ba yung kwento na yon?
Mm. Tubig. Hindi maring hindi kayo inom ng tubig eh, para mabalawan yung bibig mo. Kasi yung gatas na ito, naiiwan na lasa sa bibig. Parang cultured milk eh. Perfect. Like, share sa iba. Kayo na sharean, i-share nyo po naman. Ah, yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Senior, sixty-four, Stroke Nurse, six years, Person with Disability, six years. God bless us all po. Bye-bye! God bless us. Thank you for watching. <laughs>